Okay. Kini karon sa may uh, Danan Elementary School no sa may Sagon, usan ni sa mga napili no karon sa Pag-PTD, uh, napili sa KBP, napili sa Dexpero Garmen nga dinhi paghimo ang usa ka gift giving and the uh, feeding program gani. Kauban na karon kining mga station representative bag station manager sa KBP nga naghatag yun sa ilang panahon, naghatag sa ilang uh, time, nga makaadto din sa lugar. Ano sa mga ipakita nga unsay ginahimo sa KBP, unsay gihimo karon sa itong grupo. Now, usata sa mga nagasuporta sa PNP, sa ilawom sa ZSPP o PAG-PTD, tungod kay doon naman sila ay ginahimo po ng mga corporate social responsibility and kami po nagasuporta sa KBP, nining maong nga programa, Ni Adtong Adlaw Sabado, Pizza 28 sa bulan sa Hunyo Tuig 2025, ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kon KBP Pagadian City Zamboanga del Sur Chapter nga panguluhan ni Melchor U. Coronel. Inubanan sa mga grupo sa mga kapulisan sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office nga gipanguluhan ni Police Colonel Bonifacio Aranias o ingon ang Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development kung pag-PTD nga gipangunahan ni Dave M. Barot ang pag-PTD chairperson nagpuyog paingon ngadto sa danan o sa kahilit nga barangay nga sakop sa lungsod sa Vincenzo Sagon, Zamboanga del Sur. Puno sa kadasig ang grupo. Dala ang sorpresa alang sa mga kabataan nga naningkamot nga on ug makakupot sa maayong kaugmaon nga nagtungha sa Danan Elementary School. Dala sa team ang gasa nga pagasaluhan sa usa kagatos ka mga kabataan. Sa pag-abot sa maong tulunghaan, usa ka tamis nga pagtagad ang gihanyag sa mga kabataan, ginikanan ug mga magtutudlo ngadto sa mga bisita ug kininakadasig aron himuon papag pag-usab ang maong programa. Gitunol sa KBP, pag-PTD o inuman sa mga kapulisan ang lamian kaayong aros kaldo, itlog, vitamins o ice cream na makahatag o kahimsog sa panglawas sa mga kabataan. Lakip na usab na gitunol ang mga school supplies ug mga dulaan. Mga kasama o mga idol at tuwa usap na paminahon kung nga ano. ang Danan Elementary School ang napili ng hatagan sa maong mga gasa. Actually, kining uh, Sambuanga del Sur PPO uh, Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development, mao ni siyang ang um, advisory council sa PNP, uh, nag-organize in uh, aning uh, gift giving o pwedeng program. Ang napili nilang uh, area is kining Danat Elementary School tungod kay uh, uh, ang mga um, gipili magod ka mga medyo lagyo nga area, mga geographically isolated area para mapilpon nila ang presence uh, uh, sa atong kapulisan. The purpose uh, is, uh, of course is to reach out to the community and the police o, o, through our PAG PTD. And we also have DXPR for actively supporting uh, the activity of the PNP, uh, particularly PAG PTD. Because uh, DX, uh, DXPR is uh, also a member of our uh, advisory group. So, manghinaot mi nga uh, sa umaabot nga panahon ang DSPR is mag-continue uh, to support the programs and activities of the PNP through our Pag-PTD. Kami malipayon kay dinhi dinhi sa Elementary School for choosing no this school as one of the recipients of the gift giving and feeding of our grade 1 and grade 2 pupils. So we are very happy for the Pag PTD organization you know, for the opportunity and for the privilege na gihatag Mga kasama o mga idol, dakong kalipay ang nabatian sa mga kabataan sa Danan Elementary School. O nagpasalamat usab sila ang mga kabataan, kanan, magtutudlo o lakip na ang prinsipal sa maong tulungan. Tungod kay kini sa napili sa KBP, pag-PTD o ingon man sa mga kapulisan. Sa katapusan, may pauli nga busog ug malipayon ang mga kabataan ug aduna na, na sila'y bit-bit nga gamit sa ilhang pag-eskwela sa maong tulunghaan. Pagtulong, pagtabang, tatap laging kasama mo, anumang